Hi mga adventurista! So today's video guys, dahil sa sobrang taas talaga ng gasolina ngayon, talagang gumagawa ngayon ako ng paraan para paano ko mapapatipid itong motor ko kasi sobra talagang ang lakas niyang kumain ng gas. So yung motor ko pala is Rusi Royal one two five. So ginawa ko ngayon guys, sa sobrang tagal na talaga, itong almost four years ko na itong ginagamit tong motor ko. Talagang sobrang lakas niya talagang kumain ng gas. So sa mga may naka ganitong motor, yung ganito din ng motor ng Rusi Royal one two five, talaga ramdam nyo yung sinasabi ko, talagang napakalakas niya talagang kumain ng gas. So ngayon guys, sa ginawa ko, since nag, nag, eh, ano ko, nagtry ako magpalit ng karburador. Ang ginamit kong karburador ngayon, yung Honda Wave one two five. So bali dun sa re, ano, na, na paano ko, na patas, mata, mataas daw yung tipid niya sa gas. So ginawa ko ngayon, nagtry ako. Bali ito, bumili ako ng ngayon ng Honda Wave na carburetor na one two five. So twenty millimeters siya guys. So ayan, pumunta ako ngayon sa, pa, sa nagme-maintain ng motor ko. So yung kinabit niya ngayon. So after niyan guys, talagang dasal ako ng dasal nawa sana makatipid. Talagang sobrang pagtitipid ang dapat natin gawin ngayon sa sobrang mahal talaga ng gas ngayon. Especially kapag nagta-travel tayo, gumagala, tapos kayo may pinupuntahan. Talaga itong Rusi Royal talaga na to guys. Napakalakas niya talagang kumain. Kaya hindi ko alam kung paano ko mapapatipid. Kasi nagtry na rin ako guys na ibaba yung needle sa pinakamababa. Pero hindi siya ganong effective talaga. So gumawa talaga ako ng pang paraan. Kaya ito napili ko, magpalit ng karburador sa pamamagitan ng Honda Wave one two five guys. So after nyan guys, sa pagkakabit, talagang sobra kong dasal talaga nawa sana maging effective. Kasi talaga this is my last resort para talagang maging tipid talaga sa gas. So kinausap ko naman yung ano ko, maganda naman yung naging outcome. Ayan guys, itetestingin ko na siya ngayon. So, um, actually guys, maaga natapos yan eh. Kaya after niya, nagtry agad akong pumunta sa Talisay, Batangas. Kasi doon ko matetesting. Tapos pag uwi ko guys, ayan, pumunta pa ako ng Summit. So ayan guys, after observation ko sa pagpalit ko ng karburador ng Honda Wave one two five, effective siya guys. Magpa-try na rin kayo magpalit para makakatipid na rin kayo sa gasolina. Yun lang, thank you.